So eto guys, nandito pa rin tayo sa EDSA Shrine.
Di baling sintonado. Importante, hindi magnanakaw. Sarap mabuhay sa sariling bayan kung walang alipin at may kalayaan. Ang bayang sinisiil, bukas ay babangon din. Ang silangay pupula sa timyas ng paglaya. Go! Ibon mang may laya lumipad, kulungin mo at pumipiglas. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aming adhika, makita kang sakdal laya. Isa pa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aming adhika, makita kang sakdal laya. Mapupuno yan. Tiyak yan. Mapupuno ang paligid nito sapagkat yun ang itatakda ng kasaysayan. Magtatagumpay tayo. Matter of days, matter of time, we will have a new government. With God's grace and with the courage of the people, we shall be victorious and we shall claim it. Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Kita-kits, November sixteen, seventeen and eighteen, dadaloy ang kasaysayan ng pagbabago sa sambayanang Pilipino. Magaganap yon. Maraming salamat sa mga nanood, nakinig, sumubaybay. Mag-ingat ang lahat. Pakinggan sa buong mundo ang direktang pagpapahayag ni Ginoong Zaldy Co at wala siyang ibang itinuro, ang pinaka-mastermind sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Walang iba kundi si Marcos Junior Ngayon, nagpapalusot itong asong ulol ni Marcos. Tinawag na ito na asong ulol ng mamamayan sapagkat pag may pera, tumatahol. Pag maraming pera, nangangagat at tumatahol. Itong si Aling Claire Marites Castro, A I daw, Artificial Intelligence daw. Eh, mahigit na po twelve million ang views nito. Paano naging A I?
Mami Melvie, magandang gabi po.
Eh, lahat ng media sa buong Pilipinas, pati social media, at pati po ang mga media sa iba't ibang panig ng mundo ay napakinggan na itinuro na ni Zaldy Co si Marcos bilang mastermind.
Welcome sa ating live.
At ito ang katotohanan na hindi na mapipigilan pa ni Marcos ang pagsambulat ng katotohanan na siya ang pasimuno ng malawakang pandarambong at pagnanakaw sa kaban ng bayan.
John Gray. Ay, John Coray. Noticing, noticing the presence of John Coray. Magandang gabi po. So, eto, ah, unti-unti nang dumadami ang ah, tao
At kung kaya ang mga flood control projects na umabot sa one point five trillion pesos ang mga nawala, hindi makapag-ante-antehan, hindi na makapagdrama-dramahan si Marcos sapagkat natumpok na po na siya ang mastermind.
dito sa EDSA. Ano lang ito guys, noise barrage lang, uh, kumbaga panulang uh, pag-iingay. Kasi po may gaganapin na rally this coming uh, sixteen, seventeen, eighteen.
At kung kaya, sa pag-kick off o pagsisimula ng pagtitipon sa gabing ito, ang panawagan ng mga mamamayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Yan lang po ang pwedeng gawin ni Marcos.
Yung ama niya sa Hawaii dinala noon eh.
Hindi, sa Bilibid siya dadalhin.
Ha? Ah, sa Bilibid siya.
Selda trese.
Selda trese. Selda trese.
Kay Marcos, Selda trese.
Selda trese. Yun ang gawin natin.
Kay Marcos.
At yan, ikulong si Bongbong Marcos.
Saan? Sa Selda trese, si Bongbong Marcos sa Selda trese.
Kaya, kaya ka Eric, ang panawagan ko din sa mga lahat ng sasama sa rally sa tatlong araw na yan. Manawagan na tayo na Marcos resign. Do not only condemn the sins of Marcos and mga buhaya, but we have to demand
Condemn. The criminals must be condemned.
condemn and resign.
Yun. Wow, kailan ka nag-law school? Probative value. Spelling ng probative value. P R O B A T I V E. Probative value. Wala daw bigat ng parang ebidensya. Yun ang ibig sabihin ng probative value. Kulukoy ka rin, ano, Ping Lacson? Obvious ba na ikaw ay special agent? Kasama si Tuta Sotto. Pareho kayong nagpapakatuta. Nagmamatalino-matalino, nag-aabogadilyo para sa mga kriminal. Kagaya ni Marcos, samantalang ang taong gustong maglahad ng krimen at katotohanan, yun ang inaatake. Pakinggan natin si General Daos tungkol sa baluktot na pananaw ni Mister Senator Probative Value Ping Lacson at ang kanyang julalay na si Tuta Sotto. Come here, General Daos, please. Eh, ikaw ang general dito. Eh. Next uh, sixteen, maraming general.
Magandang gabi mga uh, kababayan, kapwa ko Pilipino. Ito na naman ako. Gusto ko lang magkomento doon sa sinabi ni Senator Ping Lacson. Ah, doon sa sinabi ni uh, pahayag ni Zaldy Co. Ang unang nagpahayag po ay si ano, Senator uh, uh, Gatchalian na sabi niya, huwag daw daanin sa video-video call o sa video, humarap daw siya ng personal sa Blue Ribbon uh, Senate Committee. Tapos nagsalita na rin si Imee. Ah, sabi ni Imee, nagkalalaglagan na. Ah, tapos ito, si Senator Lacson. Ang sabi niya, yung mga pahayag daw ni Zaldy Co ay walang probative value. Nak ng pating apo. Alam mo ba, kala ko ba batikan kang naging chief P N P ka pa eh. Idolo kita noon eh. Ah, nung nasa serbisyo pa ako. Investigador ka na natuunan ah, noon ng mga kuratong baleleng. Ah. Pero bakit mo sasabihin na walang probative value? Judge ka ba? Piskal ka ba? Kala ko ba naga, na hinahabol mo ang mga salarin? Ha? Ang buhay ng isang kaso ay talaga nasa investigador. Kung gusto niyang ilihis, malilihis ang kaso. Kahit na i-file, madi-dismiss. Ganyan ang ano. Dahil matagal din ako naging investigador. Ha? Ang buhay ng isang kaso, pag uh, nilaro ka ng investigador, madidismiss kung gugustuhin. Sasabihin mo, no probative value yung pahayag ni, ano, di ba hinahabol natin? Sabi mo, wala kayong sasantuhin.
Pero bakit ngayon? Parang sas-, bakit mo sasabihin kagad? Parang si Guteza, sabi mo, inaatake mo yung ano eh, notaryo eh. Hindi yung uh, substance ng ano niya. No, ng uh, salaysay niya. Naging abogado ka na naman. Uh, senador ka, matagal ka naging senador, imposibleng hindi mo alam yung mga yan. Pero may kinikilingan ka, halatang halata. Iniiwas mo. Nag-resign ka, bumalik ka. Ano ka? Bakit? Dahil daw sa ano, kahilingan ng taong bayan. Sinong taong bayan? Ako, taong bayan ako. Isa ako sa mga taong bayan. Hindi ko hilingan na bumalik ka. Dahil may kinikiling, uh, kinikilingan ka. No probative value. Alam mo ba yan? Ibig sabihin, walang ka kwenta-kwenta ang salaysay niya. Samantalang tinuro niya yung sindikato. Nakasama siya mismo. Dapat nga, si Zaldy Co ang gawin yung star witness. Dahil meron talagang mas mataas sa kanya na nag-uutos. Hindi niya magagawa yan na mag-isa. Yan po ang ano, sa pananaw ko bilang dati ring investigador. Imposible. No probative value. Ano ka? Yun lang po. Babalik na lang ako mamaya dahil kanina pa ako salita ng salita. At masakit na po ang lalamunan ko.
Yes, palakpakan natin ang walang kapagurang general, kahit retirado na, nandito pa rin sa atin. Retired but not tired. General Daos. Ayos, dumayo pa yan ha, mula sa Ilocos Region para lang makiisa sa panawagang wakasan ang korupsyon, sumama sa pagkilos, Marcos resign now. Yun. Kaya, mga kababayan, inaantay natin ang iba pang uh, mga humahabol para makapagsalita dito sa ating simple na pagtitipon bilang panimula ng ating panawagan na ang mas malakas na daluyong ng ating pagkilos ay sa November sixteen, seventeen, and eighteen. Maaga pa tayo at kung kinakailangan walang uwian at walang hindian, dito na tayo. Okay? November sixteen. At ngayon naman ay tatawagin natin si Brother Oliver. At dahil gusto niya ring maparinig itong kanyang mensahe ng pakikipagkaisa sa sambayanang Pilipino, si Brother Oliver kahit hindi masyadong nakakakita, pero ang kanyang puso at damdamin nag-aalab pa rin po sa mamamayang Pilipino. Si Brother Oliver ay isa sa mga organizers natin sa Marcos Resign Movement. Brother Oliver, come here.
Magandang gabi po, mga kasamahan. Uh, una, nagpapasalamat po tayo dahil may mga Pilipino pa rin na buo ang puso, may prinsipyo, may pagmamahal sa bayan, at may naniniwala pa talaga na may Diyos na nagpapakita ng katotohanan. Ano po ba yung tinutukoy natin? Nagsimula po tayo na sumunod sa ating Vice President, no? Para iboto natin si Bongbong Marcos. Sumunod po tayo sa katotohanan. Binigyan ng pagkakataon ng Panginoon si Pangulong B B M na, na para ituwid ang pagkakamali ng kanyang tatay. Na yung mga pinanganak ng mga eighties, nineties, siguro narinig nyo na na nasa uh, libro na si dating Pangulong Marcos Senior Siya po ang isa sa pinakamagnanakaw na naging presidente sa buong mundo. So, si Pangulong B B M po, ngayon, si Pangulong B B M Junior, binigyan siya ng pagkakataon ng Panginoon. Pero ano po ba ang nangyari? Diba? Binigay na sa kanya lahat ng pagkakataon ng Diyos upang ituwid ang mga sinasabing ang mga Marcos ay magnanakaw. Pero ano pa ang pinalitaw ng Panginoon? Di ba sa mga Christian, sa Roman Catholic, sa iba-ibang mga denomination, naniniwala po tayo, di ba, na meron talagang Diyos at merong himala, merong miracle. Ano po ba yung miracle na pinakita ng Diyos sa kanya? Ang pinakita niya, super, super, super kasinungalingan. Sinabi niya, unang-unang sona niya, five point five. Ah, flood control. Ilang araw lang, bumaha. Sumunod na linggo, bumaha na naman. Di ba? Yan po ba yung pagpapatunay ng Diyos na ikaw, uh, Bongbong Marcos, ay sinungaling? Ngayon po, marami ng isyong lumabas. Yung G A A, pera sa iba't ibang departamento, kinukuha, dinadala nila, na ginagawa nilang pondo kung saan-saan, inilalagay sa lahat sa flood control. Ngayon po, twenty twenty-five, lumabas na naman. Pinakita na naman ng Diyos kay Pangulong B B M na ikaw, B B M, napaka-super sinungaling mo, super magnanakaw kayong pamilya. Yan ang pinakita ng Diyos sa kanya. At ano ang sumunod? Pinakita sa mamamayang Pilipino na pinabayaan mo kaming mamamayang Pilipino na sinasabi mo, mahal mo ang Pilipinas, mahal mo ang mga mamamayang Pilipino. Pero nasan ka nung lumindol? Nasan ka nung bumagyo? Nagbebenta ka ba ng twenty pesos na bigas sa Cebu? Malinaw ba? Ikaw ba'y matino? Ha, nilindol na, nagbebenta ka ba ng twenty pesos na bigas? Yan ba ang isang presidente? Ha? Yan ba ang dapat mong ipakita sa iba't ibang mga presidente sa ibang mundo, sa iba't ibang bansa? Na ano? Na ang Pilipinas ay pangatlo na korap sa Asia. Yan po ang katotohanan. Ang utang po natin, trilyon-trilyon. Ang usapan sa Kongreso, bilyon-bilyon. Ang nakawan sa gobyerno, wala nang milyon, wala na po. Bilyon-bilyon. Ang flood control, pati sa subdivision, merong flood control. Sabi nga ni Ka Eric, eighty million. Ha? Subdivision, merong flood control. Sa iba't ibang lugar sa Metro Manila, meron pong flood control. Ngayon, nandito po tayo ngayon, pinapakita po natin sa mga vlogger na, na nandito, sa mga nanonood, sa buong mundo, sa mga O F W, sa mga seafarer. Magising na po tayo sa katotohanan dahil ito na po ang binigay ng Panginoon ng pagkakataon natin na ihayag ang katotohanan kung ano ang gobyerno sa Pilipinas. Ang mga mayayaman, nakatakas na. Nasaan na po si Secretary Bonoan? Nawala na. Paano po nakatakas kung sinasabi po ni B B M na merong makukulong? Sino po ang dapat makulong? Si Pangulong B B M. Kasi siya po lahat ang signatory, siya ang presidente. Sa kanya lahat sumusunod. Kaya ngayong, ngayong araw na ito, kaya po namin ginawa ito, magsama-sama po tayo. Ito pong pocket rally na ito, magpapakita po na tayong mga mamamayang Pilipino, ito na po yung oras natin na binigay ng Diyos, na lumabas po tayo Kalimutan po natin ang samaan ng loob, kalimutan po natin ang pag-aaway sa ating pamilya, magsama-sama po tayo at ihayag natin sa buong mundo na meron po po kaming natitirang dignidad. Pero yung mga korap na yan, dapat po yan makulong. Especially ang House of Crocodile. Yan po ang katotohanan na dapat nating iparating. Dahil nakikilala po ang Pilipinas sa pagnanakaw. Di ba alam niyo po yung nagpalit ng dollar? Ano sabi nung ano? Ayaw niya kasi galing daw sa nakaw. Isipin niyo yun. Isimpleng mamamayan ng O F W, ganong kasakit sa kanyang dibdib na sabihan siya na pinaghirapan niya yon, na sabihin sa kanya yung pera niya galing sa magnanakaw, hindi niya madepensa yung sarili niya dahil nahihiya siya. Pangulong B B M, maraming mga bansa po, maraming mga pangulo na meron silang hiya. Ikaw, walang hiya, walang hiya, super duper walang hiya. Kaya dapat po magising na po tayo. Yan po ang binigay ng Diyos. Kaya manalangin po tayo sa Diyos na magsama-sama po tayo sa November sixteen, seventeen, and eighteen. Ito na po ang huling halakhak ng mga korap sa Malacanang.
Yan ka na, Brother Oliver. Uh, everybody, please come forward.
Buong Pilipino, ay ito na ang tamang panahon upang tayo'y magsama-sama sa pagsugpo ng katiwalian sa gobyerno.
Mga guys, welcome sa aking live.
Sinasabi nila na tayo daw na nagpoprotesta dito ay isang threat sa national security.
Sir Arthur, magandang gabi din po. Opo, bobo po talaga sila.
Para sa akin, ang unang pamilya ay siyang
Saka sa totoo lang, yung mga vloggers ni Bondoc na puro mga Marcos, mga vloggers ni Discaya, kasakasama na namin sila ngayon, sumasama sila sa P D P H Q.
isang national threat, security threat sa ating bansa sapagkat sila ang puno ng korupsyon at pandarambong sa ating bansa.
Ewan ko kung saan sila kumukuha ng kapal ng mukha. Nagkukunwari silang maka-Duterte na.
Kaya, huwag na natin patagalin ito.
Samantalang alam naman namin kung sino yung kinampanya na nila nung Mayo.
Simulan natin ang pagbabago upang sa darating na panahon, sa Pasko, maging masaya tayo pag bumaba na ang mga baliw sa Malacanang.
Kahit tinatawag mo silang paru-paro, hindi sila makaramdam ng hiya.
Baliw sila dahil lahat ng katotohanan ay pinipilit na baluktutin, isisi sa iba, patungo sa mga kalaban ng gobyerno. Lalo na ang mga Duterte supporters at Duterte uh, fanatics. Yan po ang uh, magiging ano natin, ipaglalaban natin sa linggo upang wakasan na ang panana, panana, Ah, pananampalataya. Pananalasa ng baliw na pamilya sa Malacanang. Yan lang po.
Yun. Yan tayo eh. <laughs> Ano yun, ano yun? YouTube pa rin yun? Channel niya? Oo.